Mga kabengbeng, ito additional lang, no, sa kung paano papalitan yung dito sa ilalim, kung ang papalitan nyo lang ay yung stabilizer lang sa ilalim, no. Hindi kayo magpapalit ng barrel ng uh, nineteen eleven. So kung magpapalit po kayo ng stabilizer lang, yung, yung recoil guide, siguraduhin nyo po na yung ipapalit nyong bushing dito sa ilalim ay lalagpas dito para hindi po umikot. Umiikot. Pag lock din po niya kasi to nitong barrel bushing, no. Umiikot po kasi yan. So, kailangan ang mabibili nyong uh, bushing dito sa ilalim ay nakalagpas. Ganyan. Para hindi umikot si barrel bushing. Kasi lock din po niya yan. Okay? Ganito po yun. So, kung papalitan nyo lang po ay hindi nyo aalisin yung barrel ni nineteen eleven. Dito lang tayo sa stabilizer, yung uh, recoil guide lang ang papalitan nyo. Ito po yung sinasabi ko. Tanggalin lang po muna natin. Siguraduhin nyo po na yung dulo nito ay makakalabas dito, no? Kasi kung hindi po siya makakalabas, gaya niyan, iikot po ito, itong barrel bushing. Makakawala. So, dapat, hindi po gumagalaw yan. Yan, no? Kailangan makakalabas po itong dulo nito dito para mapigilan po itong barrel bushing. Ayan, no? Makakawala yan. Tingnan nyo po, oh, pantay na pantay po siya dito. Hindi po siya lagpas. Hindi po gaya nung nineteen eleven na nakalabas yung dulo. Ayan.
Kaya kung magpapalit po kayo ng recoil guide lang, ulitin ko po, dapat po makalabas yung dulo nito. Yan. Para hindi gumalaw itong barrel bushing nyo. Kailangan makabili kayo ng kasing forma nito na may ganito pero may butas. Butas siya. Tapos yung nakalabas yung ganito, yung dulo. Ito kasi wala. So pantay lang. Dapat ang mabibili nyo ganyan na yung dulo ay nakausli para itong barrel bushing hindi iikot. Okay? Lock niya po kasi yan, ayan, oh. Lock niya yan. So sa tunay na baril po, pinipiga po talaga yan para mapaikot itong barrel bushing, para mabunot. Okay? Tapos mailuluwa na pati yung spring. Yan po yung trabaho niyan. So yun lang mga kabengbeng, no. Ulitin ko po, pag mm, ito lang ang bibili nyo, tsaka ito, kailangan may nakausli. Yan, para may lock yung barrel bushing sa harap. Yan. Pag ito lang, yan, ganyan. Medyo mahirap ipasok ang lapad. Tingnan nyo, oh, hindi siya nakalabas. Yan, oh, hindi nakalabas. So may tendency po yan na habang pumuputok, gumagalaw po itong barrel bushing. So dapat hindi po gagalaw yan. Okay? Pero lalabas naman, oh. Pero may tendency po yan na gumalaw. Yan. So baka maapektuhan yung unit nyo, maglock yan dyan, hindi mag-blow back, masira pa yung unit nyo.
So, yun lang mga kabengbeng. Sana may natutunan po tayo ulit. Kaya po pinapalitan pati yung barrel kasi minsan walang makikita na bushing para sa stabilizer na nakausli yung dulo. Tingnan nyo, pantay na pantay. Kung gusto nyo, kung gusto nyo yung ito, eh, isakripisyo nyo, butasin nyo na lang to. Pwede naman siguro. Kaya lang, baka yung diameter nito maubos din. So, baka hindi, baka masayang lang. Kasi titingnan nyo rin po yung, yung dulo nito, kung mas malaki siya, ayan, oh. So, mukhang may maiiwan naman sa dulo. Mukhang mas mala-, mas malaki naman to kaysa dito. So, pwede niyo naman siyang butasin. Butasin nyo na lang. Ayan. Tingnan nyo, may sobra naman siya mga, mga one lang, mga uno. Yan. Basta magkasya lang yung dulo nito. So, yun lang mga kabengbeng. Sana may natutunan po tayo ulit, no? Para hindi po masayang yung inyong pera sa pagbili ng kung recoil guide lang ang bibili nyo o yung stabilizer kung tawagin, no? Yan po. Sana po nakatulong po ulit tayo sa inyo para hindi po tayo magastahan po ng basta-basta. Okay? So, marami pong salamat mga kabengbeng. Mabuhay po tayong lahat.